Kailangan inumin mo yung
Tapos na kami.
Diyos ko Lord, tagal.
<laughs> Nagpalab siya ulit eh. Nandito kami sa Filinvest Alabang dito sa H P. Yan o, H P. Nilipat na kasi yan dito sa may festival na siya mismo. So, madali na yung location, pati yung parking.
Parker.
Tapos, tapat lang siya ng Asian, di ba? Ayan o, Asian. Nasaan ba? Ayun, Asian. Ayan. Mas malinaw yung ihi mo ngayon.
Kasi nga kanina parang, di ba hindi naman ako ano,
Oo. Kasi kanina, dilaw-dilaw. Dapat yung ihi, ganun. Ano lang, clear.
clear.
So, uuwi na tayo ngayon.
Sa katutak na, parang ako nga,
At, ang ganda ng kulay ng sasakyan niya. Oh. Ang ganda ng pagka-blue.
oo, ganda na, kaya ko
Halika dito, tawid.
ano sabi ko nga, ano ba yan? Hindi man ako mapaihi. Tawa, sabi ni, ni gwardiya, Nay, minom ka pa, Nay, na tubig, Nay, pagpasok mo.
<laughs> Ah, limang galong tubig. Yun talaga mahirap sa lab test eh. Ihi at pupo.
Oo. Naku, kung ako'y popo, wala pa. Maiwan ko.
Yun talaga yun.
Is, pero hindi ako inano ni Doc ng popo.
Wala nang iba.
Ihi talaga.
Hindi.
No? Ihi talaga.
So, eh, kasi pagpapalit pa ako sinelas. See you later mga kulets. Good morning nga pala. Hello mga kulets. So, ayan. Kadarating lang natin siguro mga five minutes ago. Ano lang naman, mga seventeen minutes to twenty minutes lang naman ang biyahe from Filinvest hanggang dito. So ngayon, magluluto tayo ng breakfast. Simpleng breakfast lang. Egg na may kasamang uh, sausage. Gagawin natin omelette. O, diba? Kasi si Papa wala pala, nagsimba. Ano nga pala ngayon? Immaculate. So ngayon, ito, dadalhin nila busy itong uling na ito sa outing nila mamaya. So saan ba tayo nakakabili ng murang uling? Doon sa may Biñan. one hundred pesos itong isang supot na ganyan. sampung piraso laman yan. one hundred pesos. So parang sampung piso ang ano, ang isa. Parang ganyan. Yan, dyan yan. Kasi three thirty manunundo yung van nila doon sa Commonwealth. Tapos pupunta pa yun dito ng Southwoods kasi nga sa ano naman sila, Pansol, Laguna. So dito rin talaga daan yan.
So, ihatid namin si Busy sa Southwoods. Tapos, yun, doon na siya pipick upin ng van. Yan. So, kamusta kayo mga kulit? Sana okay ang inyong umaga. Smile-smile lang kayo dyan para good vibes ang ating whole day. Tapos, si Ate Lina na malengke. Tapos mamaya gagawa ako ng fishball sauce. Request ng mga bagets para sa kanilang outing. So, magluluto muna ako ng almusal para pagdating ni Papa, kakain na kami. So, see you later mga kulets. So, ito na yung ating papizza sa umaga. <laughs> Pizza yan. O, di ba? Mukha naman tayong pizza pie. <laughs> So, i-eat muna kami ha. See you later mga kulit. So, luto na yung adobo ni Ate Lina. Ito na yan, oh. Yun, oh. Oh. Makakadalawang kaldero ka niyan. Delikado to. Lalo na after nyong maligo, laging gutom. Yan. Tapos ito, yung isang inihaw na baboy na asin lang yung timpla. Tapos ito na yung bangus. Timplado na yan. Tapos ito yung ginawa kong timpladong inihaw, pang inihaw na baboy din, yung may toyo. Ito yung ating fishball. Gawa na rin ang ating fishball sauce. At bibili na lang sila later on ng Andok's lechon manok, diba? Para less luto naman sila na makapag-enjoy naman sila sa swimming. Si Ate Lina, napagod na yun na. Hmm, ayun na si Ate Lina. Natapos din ang kanyang <laughs> pagluluto. Di ba? Yun ang nakakapagod pag umuulan. Ay, umuulan. Pag mag-outing ka, lalo na pag gusto mo luto mo, makapagod talaga magluto. Pero carry lang kasi masarap naman. Tsaka iwas M S G. O, di ba? So, medyo umulan kanina. Tapos ngayon wala na, uminit. Lalong uminit. Akala mo summer na naman. Okay pa nung may habagat eh. Basta hindi nabaha eh. Okay pa yung lamig niya eh. No? No? Ngayon init na naman. So, see you later ulit mga kulets.
The next day.
Hello mga kulets! So, nandito lang tayo ngayon sa loob kasi wala pa rin si B C. So, ang tapos ng outing nila doon sa Pansol ay five o'clock. So, sa Torbrina sila dadaan. So, inaantay lang natin yung tawag niya para sunduin natin. Tingnan nyo naman yung aming ano, alaga. <laughs> Ganyan siya matulog parang bata, di ba? Oh. Siguro nakatulong din tong ano, itong Thrombo Pro na binigay nung veterinarian. Di ba naalala nyo nung nagkaroon siya ng garapata? So, ito yung binigay na uh, early treatment just in case para safe.
Na magkaroon lang siya ng kulang sa dugo, ganyan. Siguro mga next week namin siya ipapa-blood test tsaka blood parasite test. Pero simula naman nung pagkagaling niya sa vet, hindi naman siya nagsuka. Masigla lang naman siya, kumakain siya, so okay siya. So itong gamot na to, maganda to. Kasi ano lang siya, na nag-improve yung pagtulog niya ngayon. Meaning kasi ang aso, di ba dapat sixteen hours talaga tulog nila. So ito, ang ano naman itong Thrombo Pro, ano daw to eh, supportive supplement for platelet disorder, anemia in dogs and cats, enhances immune system, increases red blood cell, boosts platelet production, regulates liver function. Maganda to. Supports the treatment of tick-borne and viral infections. A nutrient source that provides enzyme for better digestion and appetite stimulant. O, diba? So, tatanungin natin kung ano to, kung pwede bang gawing maintenance niya to kasi parang maganda naman siya. So, anyway, yun lang. Pagpasensyahan nyo na kung laging dito sa bahay ang ating vlog. Kasi alam nyo naman, hindi naman din ako laging mahilig maglalabas kasi wala rin naman tayong gagawin sa labas. Diba? Tsaka bihira rin talaga kaming nalabas. So, kalimitan talaga ang galaw namin eh dito lang sa bahay. Kung wala sa opisina ni V C na twice a week, dito sa bahay, luto, ganyan. Tingnan niyo aming alaga. Ay! <laughs> So, yun na yun guys. Medyo kulimlim ulit ngayon kasi nga kanina sobrang init. Tas uulan naman pala kaya siguro sobrang init. So, see you tomorrow mga kulets! Paalam!